Three, two, one, let's go!
Pa-share naman mga idol ng ating live. Ayan. Yan, nagsisipaglato-lato ang mga isda mga idol. Nak ng kagaw. Sobrang kapal ang isda dito. Ayun, yung mga yun, mga ibon lang mga idol makikinabang yan. Yan. Yung mga ibon na yan. Yung mga idol binlag natin doon na isang milyong isda. Ayun na. Ipot na lang yung tinira ng mga ibon. Kaya ito, pag natsyempoan din ng ibon to, ipot na. Ipot man na hindi man. <laughs> Ipot na lang ng ibon. Ganyan kalulupit yung ibon dito mga idol. Kapal ng isda. O yan, ano ko. Sumalubong na. Ayun, lapad nung isa na yun. Lapad nung ulo. Yan. Location ninyo idol. Piñaranda ako. Ano po to? Cabiao, Nueva Ecija. Kaso lang to mga idol, yung pangingisda nila na ito, may mga buyer na po sila. Pero ito mga idol, pagka pang ulam-ulam lang, no problem. Paano ako makakabili dyan idol? Cabanatuan po ako kasi di, di pa po ako, dito po ako Manila kasi pag uwi ko, bili sana ako. Gusto ko kasing makaki, makatikim ng pesang dalag ni Doc. Sa Cabiao po, ah, kailan po ba kayo uwi? Dito po mga idol, hanggang Disyembre pa. Hanggang bago magpasko pa mga idol ng isdaan dito, kaya no problem. Tututok lang kayo lagi sa live ko. Lahat mga idol ng mga may pala, may, ayun, na may mga bukid rito mga idol, may mga pinangingisdaan sila. Kaya no problem. Panoorin nyo yung mga vlog natin dyan. Andiyan yung mga naglalaki ang mga dalag. Yung isang araw po, puro dambuhala yung nakana natin. Pagka mga dalag-dalag lang. Tsaka dito idol, ano, hindi naman natin sa inaano, yung mga tropa natin na yan, yung mga magsasaka po dito, pagka pang ulam lang, dalawang piraso, isang piraso malaki. Yan, pag nirekta nyo sila dito sa bukid, binibigay na lang po. Kasi may mga buyer yan. Yan, ganyan. Bukid po yan, oh, bukid. Nasa Maynila ka pa pala kuya, kailan ka ba ba uwi? Dito naman, wala namang ano dito. Marami pa rin tayong makakana ng mga dalag-dalag dito. Yo! Lalapad ng isda mga idol, oh. Ano na yan eh, nag-aabot na kasi. Marami pa nga mga idol nakaligtas niyan. Ano po sila mga idol, ano lang yan. Busy po sa bukid. Yan, nagbubukid po sila. Hanggat nagpapatubig, nanging, pina, ayun, laki nun. Malaki yun. Pinangingisdaan nila ito. Yun! Lintik po mumusag. Yun, nagka, hindi na mama. Ayun, may kasabay ng mga dalag yun, mga idol. Oh. Ayan, oh, lumabas na yung ulo. Ayan, ayan. Yun! Lalagatukan.
Nakaharap kay
<laughs> Hindi ka rin makakaligtas dyan. Mas malakas pa yan. Ah, sige. Daan po ako dyan pag uwi ko. May babaan po ba ng helicopter dyan? Meron po. Maluwang po rito baba ng helicopter. Yun! <laughs> Anak ng kagaw, oh. <laughs> Ayan na. Naglato-lato na. Oh. Yan, oh.
Yun.
Eh, nakaharap po. Nakaharap kay Brad Willie. Tatakas eh.
Oh. Yan. Yan, dalawa yan kuya. Yung pa isa. Yun.
Eh, bumalik.
Yun.
Natakot.
Nagwawala na isa nere oh. Oh. Meron rin dyan sa kabila. Ano ka?
Hmm.
<laughs> Ayan.
Hmm?
Pinapatay si Mila. Talagang ubos po dito. Eh, ikaw naman kuya, yung pagsasalita mo. Eh, tinan mo naman kuya, oh, ibon lang makikinabang niyan. Mas gusto mo po bang ibon ang makinabang kaysa kapwa mo? Sus Mariosep ka naman. Tsaka dito kuya, private po to. Kumbaga ito mga idol, bukid yan. Ito pala isda, natutuyo. Ibon lang po makikinabang niyan. Hmm. Ayan, talagang yung mga ano na yan, uubusin na po yan kung, ma, kung sakali man na mauubos. Kasi po mga idol, ayan, matutuyo po yan. Ayan oh. Hindi nyo po ba nakita, tuyo na.
Mamamatay na.
Grabe ka naman kuya. Hmm, tinan nyo yung isda oh. Ayun, yung mga ibon, ayun, yung isang milyong mga nakalutang doon oh.
Naubos na.
Naubos na ng mga ibon. Kaya po ito mga idol, inaagad na po ito.
Si Milya man, hindi nagtira.
Si Milya man hindi nagtira. Kaya kuya, mapapakinabangan na ng kapwa natin. Huwag na mo pong ganun.
Diba?
Shout out mo ko idol, shout out po. Diver Dako, shout out po. Ayan. <laughs> Opo. Okay lang po yun, baka wala po isda sa kanila eh. Mas inalala pa ni kuya yung similya kaysa sa kapwa niya. Kaya anin mo yan kuya, ibon lang makikinabang. Ayun oh, tinan niyo kuya yung mga ibon na yon. Isda ang tinitira nun. Kaso lang po yon. Ah, hindi naman po, ayan oh, hindi na po masikaso ng mga ano na yan. Dahil mga nagbubukid. Tsaka yun, ah, kagagaling lang din po mga isda dyan. Kaya yun naman ang makikinabang yan, mga ibon. Ganyan po. Napakatalas nga kuya nung pangamoy ng ibon, ano eh. Ba't gano'n, ano eh?
Basta alam nilang yung lupa na, yung sanap-sanap.
Opo.
Oh, habang lumito ang lupa nun, sinasamantala nila, bababa sila kasi nanginginain nga sila ng mga isda.
Ah,
Iba, hipon. Hindi gaano hipon.
uh, uh, Manuel Del, De La Rosa, shoutout po. Pahingi idol, marami na yata. Opo. Ayan. Binablog lang natin sila idol. Wag mo nang patulan yan, boss. Naman, wagas. Tama yan. Bigay mo, bigay mo nga, boss, account niya sa akin, boss.
Kuhanin nyo na lang yung haba.
Chat meet ka niya. Chat meet kami niya. <laughs> Yan, o. Eh, yung mga maliliit naman mga idol, para sa ibon naman yan. Ang kinukuha lang po ng mga tropa, yung malalaki naman. Wala tayong magagawa. Party-party lang sa ibabaw ng mundo. Eka nga.
Dito kuya pagka mga dalag-dalag lang, talaga pong ito, yan ang mga hinahunting nila dyan.
Uy.
Kaya po ang ginagawa dito, ayan, pinapabako po, pinapabayar ng bako. Kasi pagdating po ng tag-ulan, papasukin na naman ng tubig to, isda na naman. Kung hindi kayo maniniwala mga idol, ang inahong isda dito, tinulada na. Na hindi naman po sila mga idol bumili ng similya.
Ayan, bulig.
Ayun, oh, labas yung ulo.
Ay!
Yan, yan ako, ganda niyan. Mag-aabot na yan.
Tatawa ng kalang niya.
Hmm.
Kamay.
Yan. Mag-aabot na yan mga idol. Oh. Ayaw na, hindi na makapigil yung kay kuya eh. Saan lugar yan, Dol? Dini po sa Cabiao.
Ayan, kalaki na yung Willie, ayan oh. Ayan, ayan oh, kita ulo.
Ayan, nakita nyo po ba yung mga isda na maliit, hindi na kinukuha. Yung malalaki lang kinukuha nila. Bog. <laughs> Meron. <laughs>
Ay, nawala yung ulo.
Ayo.
Nawala yung malaki. Ayun, oh, nasumakat, sa putik.
Nawala. Lumubog na sa putik.
Ayan, ayan, ayan.
Yun.
Puta na, hindi na kaya talaga.
Hindi na ka. Yun! Lumabas na sa butas.
Ayan, naglabasan ng mga puta.
Oh. <laughs>
Ayan, Kuya Willie, ayan. Punta dyan.
Yan laki. Jerome Estrella, shout out idol kay Rudy Santos. Shout out po.
Ano?
Lalapad ng tilapia.
Laki nga eh.
Ya, lal.
Ayan.
Ya, ya, ya. <laughs> Tinatawanan na lang kayo na isda.
Willie, ayan.
Yun, ako, laki nito.
Laki.
Ya, ya, ya.
Umubo.
<laughs>
Andiyan.
Kain namin ng
Yug.
Andiyan, may malaki.
Janto.
Di, may malaking bulo.
Magu, shout out po. Gato, shout out po.
Eh!
Idol, di pa kayo nilalamig niyan. Lamig na lamig na ba? Ay! Puro pala ano, puro African janitor pala yun.
Janitor. Hindi, yung, yung iba, bulig yan. Bulig yung iba na.
Ah, hindi na kinaya ng kuryente. <laughs> Hindi po, binulabog lang po yun.
Morning, meta.
Hindi pinalo, binulabog lang. Hindi na kaya ng kuryente.
Nariyaw, ay, re, re, ay, no. Teka, hindi na malaki sa mga.
Wala na eh.
Lamok mo yung...
Pabati naman, Orlando Santos. Shout out po.
Dami oh.
Ay, no.
Bug! Lumabas. Yun, yun! Hindi na kaya pigilin, nakakatakas na. <laughs>
Malakas pa yung kay Brad sa akon.
Uh-huh.
Tarog de.
Meron pa yan.
Kapal.
Oh, ayan oh, nasa bungad, lalabas.
Bug. Lumalabas eh.
Ah!
Itig mo na dinikit sa tuhod.
Itong mamahina na, di na umabot ah.
<laughs>
Bug!
Yan, adayo.
Wala na, wala nang galaw.
Ayaw na, hindi na mapigil eh.
Wala na, mahina na.
Yan.
Ayan, ayan, ano ba yan, janitor?
Janitor.
Buhay pa.
Idol, shoutout kay Romel Del Rosario, birthday niya ngayon. Happy happy birthday po kay Idol Romel Del Rosario. Magkano isang kilo, Idol, bili ako.
Di ba lumulundag yung bulig?
Hindi, hindi, hindi lulundag yan. Pagka ganyang, pagka ganyang malusing, hindi lulundag yan.
Yung dalag po mga idol, ano, uh, one hundred twenty po mga idol yung kuha sa kanila. Sandaan, ganun, pagka yung diretso po dito. Yun nga lang po, may mga buyer na po yan. Nakakatatlong ganun na po sila. From Cabanatuan, shoutout. Tibay nung janitor, oh. <laughs> Mapakatibay. Wala na po kasing karga yung kuryente.
Ngayon lang yan.
Bug.
Uy!
Ngayon, pinulot ni Kuya.
Oo, baka tumalon pa.
Baba ka na kasi.
Eh! Oo, oo. Oo.
Puro putik ah.
Aba, lagkit.
Ay, pay. Mamamatayan eh. Tanggalin mo na ako.
Mukha ba galing sa butas yan, Kel?
Hindi, sa pusali.
Eh, diyan,
Yan,
Ay, dyan sa ano,
pinapatay
pinapakawalan niya.
linaw.
Buhusan mo ng tubig yung bangka. Wala bang kuwan? Tabo.
Wag, wag mong bubusan.
Kawawa naman yung maliliit isda namamatay.
Babasa din yan.
Oh. <laughs>
Na, wala nang karga.
Wala nang karga mga idol. Medyo lubog na rin po yung araw. Kaya ito mga idol.
Ay, kanina, may karga pa, palayan ka pa.
Ah, uuwi na po tayo. Hindi po nila kinaya. At gabi na. Bukas naman po.
Naman.
Baba, bukas naman uli.
Maghapon ako nagpasabi ng school. Susubukan kung kaya, kung kaya, kakayanin.
Yan, baka po may mga single dyan. O kaya single mom, pwede to si kuya. Kuya, wala pa bang ano?
Wala pa, magpapasko na eh.
Yan. Ayan, nananawagan po.
Wala nang kumere.
Paskong lamig na naman. <laughs>
Papasko na.
ah, ah, pa, buhay.
Trabaho ng trabaho. Kaya na
Kasi mga idol, pagka hindi buhay, mahina ang presyo.
Yaman, sayang naman yun.
Yan, kaya pipilitin po nilang bug. Galing naman ni kuya. Puro sure bula. Yun, hmm, dami umahon pala dito kuya. Meron pa dito, meron pa dito.
Ayan, oh. Dahil lang mahon yan.
Yan, mga bulig pala itong gumawa ng ano na to. Ayan, meron pa dyan, malaki. Sumubsob sa putik.
Ha?
Sumubsob po sa putik dyan.
Siguro.
Oh, yan. Ay, hindi.
Hindi naman natin siguro. Hindi, eh,
Bug.
hindi naman.
Yun.
Hindi naman po.
Pa, yun. Dami. Si pag-ahon. Bug. <laughs> Bug. <laughs> Yun. Si pag-ahon yung mga isda, mga idol. Eh. Oh. Mga tatrap na sila dyan. Daan isda po ito eh. Ganyan kalalupit yung mga dalag, mga idol. Okay.
Yo, huli yo. Atiyan na sila ng ginhawa. Puro isda eh.
Hindi ka na pwedeng mang
Nagba-vlog ka, idol ah.
Kaya
mangisda. Nakakawala na sa'yo. Butal ka na lang eh. O masakit na yung kamay.
andyan yung malalaki yan, dyan na sila pagpunta.
Oo, nandito malalaki kulubog mo.
Pero doon marami pa.
Ako, ay, hayaan mo na yan.
Labas mo na eh, patay. Patay na yan, maputla na.
Idol, oh, ikaw na kumuha yun.
Ge, kaya.
Ikaw na, oh.
Ge.
Mamili ka na raw.
Mamili ka na, ikaw na kumuha, oh. Ikaw yung, akin na yung kon mo, ako magbablog ng kon mo.
Eh, lagi, kuha mo na rin.
Ayan mga idol, oh, puro dalag.
Kumuha ka na.
Ang hito, ah, idol.
Ala, ang hito.
Hindi, dito, andito yung hito niya.
Wala lang hito eh.
Ang hito.
Na,
Ang hito, puro dalag.
Walang hito.
meron yan.
Wala.
Wala po. Walang naiangat na hito eh.
Kasi kung may hito yan, doon pa lang, mga pagkakatiktik na yun, makikita mo na gumagapang yan.
Hindi, sa kuha niya, meron yan doon. Mahirap ulitin ito.
Magbabaon. Babaon. Susubsob ko kuryente mo, bulubok lang na maliit.
Muna, pare.
Okay na yun.
Oo.
Kamay, kamay. Kuma.
Ge.
Yung mga kakato na. Nahiya si Idol. Oh.
Tama na doon isa lang. Pwede na yun, okay na yun. Ano ko lang di ka.
Eh, dagdagan mo ang pangate.
Ate.
Okay na re. Okay na re. Eh, boss, nandyan uli ako. <laughs>